Ate Rose, uh, nilabas mo na yung crispy pata?
Po. Hindi pa po, sir.
Ha? Di ba yung pata? Sabi ko ilabas mo. Yung isang buo.
Ay, hindi pa.
Ay, ilabas mo na, tapos ibabad mo. At tayo magki-crispy pata para mamayang gabi, yun ang ating ulamin.
Opo.
Gusto mo bang crispy pata, Lindy?
Opo, sir.
Crispy pata tayong tatlo. Tatlo lang tayo kakain kasi si Hubby David ay uuwi ng C D O bukas. Tapos mamaya meron siyang gig. Tingnan natin kung pwede na to. Gigilitan lang natin. Kailangan ko, ayan, oh, ayan Ate Rose. Diba? Ayan na to.
Okay po.
Start na tayo magluto. Yan, lagyan na natin. Teka lang, sana magkasya. Wish ko lang. Ayan. Ayan, okay na yan. Lagyan natin ng pinitpit na bawang. Next naman ay sibuyas. Pamintang buo, hindi yung durog, char. Okay na yan. Tansya-tansya lang. Dahon ng laurel. Lagyan natin ng isang pork cube. And salt. Asin. Tansya-tansya lang din. Sa pressure cooker na natin, uh, pressure cooker ko siguro ng mga tomatoes, mga twenty-five minutes. Kapag umangat na yung kulay pula. So, tumunog na ang ating timer na manual. <laughs> Nakapikit lang dyan. Naka, actually, mga twenty-eight minutes ko ginawa, Ate Rose.
Opo.
So, tingnan natin kung malambot para mapalamig na natin. Tingnan na natin. Sana malambot na yung pata natin. Ayan. Ate Rose, yung ano nito. Ayan, okay na yung malambot na yata. Malambot na. So, ipapalamig mo, papalamigin muna natin dito, yan. Tapos Ate Rose, itong ating sabaw, ano nang gagawin, di ba?
Opo.
Pangkaldo. So, ayan, mal-, malamig na yung ating pata. Lalagyan ko lang, tutusok-tusukin ko lang. Pag gumagawa ko ng crispy pata, nilalagay ako ng sukang puti. Yan o, sa select. Lalagyan ko ng konti yung palad ko. Tapos, i-kukuskus ko lang dito. Yan. Next naman is, maglalagay naman ako ng asin. Yan. Tansya-tansya lang. At pag ako nagki-crispy pata, dito ako naglalagay ng mga, ano, mga seasoning. Yan. Hindi ako madalas gumamit ng seasoning sa mga ulam, pansin mo, Ate Rose, di ba?
Opo.
Pero sa crispy pata, naglalagay ako. Lagyan lang natin ng seasoning granules. Oh, di ba? Seasoning granules. Di ba? Ito na, na-season na natin ang ating pata. Lagyan na natin dito at lagyan na natin sa freezer. Ate Rose, <clears throat> halika na, magprito na tayo.
Opo, sir.
Ate Rose, ba't ka umiiyak?
May, may naalala po ako, sir.
Sino naalala mo?
Yung nakaraan ko po, char lang.
<laughs>
Gawa po ng sibuyas, sir.
Tuwang-tuwa si Lindy.
Binibigyan ko nga siya ng tissue, sir. Ako lang yun.
<laughs> Kasi anong role mo, Lindy? Tagabigay ng tissue?
Tagabigay ng tissue.
So mag-start na ako magprito. Meron akong shield para hindi ito pag tumalsik, di ba, Lindy?
Opo, sir.
So go.
So habang nagpiprito tayo ng crispy pata, magagawa na ako ng sausawan. Siyempre, gagamitin ko ang paborito kong Select Soy Sauce at saka Select Cane Vinegar. So, tansya-tansya lang ako maglagay, guys. So ito, uh, meron akong bawang, sibuyas, siling green, tsaka siling pula. Paghahalo-haluin lang natin lahat to. Tansya-tansya lang kung anong kung anong ano nyo, anong, kung paano kayo gumawa, titikman nyo lang kung anong gusto nyo, di push, diba? Siyempre, ang cane vinegar, kailangan nating lagyan. Ang brown sugar. Nakalimutan ko pala lagyan ng pepper. So, tikman na natin yung ating sausawan kung anong lasa. Mm. Lindy ang anghang. Hindi ko, hindi ko alam kung kakayanin mo, pero ako nga, na, mahilig ako sa maanghang, naanghangan ako.
Okey lang po sir, kaya yan. <chuckles>
Dagdagan ko ng konting toyo. Parang may kulang sa konting toyo. Based sa panlasa ko. Baliktarin na natin ang ating crispy pata. Ay! Sabon. <laughs> Yan. Yan muna natin ilagay. Tapos rest lang muna. Tapos mamaya bubuhos akong tubig. Tapos second frying na mabilis lang, high heat. Tapos okay na ang ating crispy pata, Lindy. Gutom ka na?
Opo.
Hmm. Buhusan natin ng tubig yan, ng mabilisan. Ayan, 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 ayan. Tapos, lagay na natin dito.
Wala.
<laughs> At ito na nga mga HubbyBees, luto na ang ating crispy pata. Sana malutong. O, sige nga, kurutin nyo, kurutin nyo na ang crispy pata.
Opo.
Ate Rose at Lindy, tingnan nyo kung malutong.
Kukurot na ako, sir.
Kukurot ka na, Ate Rose. Sige, kurot ng balat para malaman mo kung malutong. Ay, naririnig ko.
Okay.
Sige nga, tingnan mo, Ate Rose.
Ayan po. Naghugas po ako ng kamay, sir, ah.
<laughs>
Mm, malutong po.
Lindy, tikman mo nga. Ikaw naman na, kumurot ka na rin.
Opo. Ang lutong.
Nagugutom na ako sa naririnig ko.
Ang lutong po ng balat.
Hmm.
Sarap.
Hmm.
Okay tayo, masarap yung pag may sasawan.
Ang sarap.
Tayong tatlo lang, wala si Hubby David.
Ang lutong.
Let's eat!
Apa.